Ang West Philippine Sea ay hindi kathang-isip natin lamang. Ito ay atin. At ito ay mananatiling atin hanggat nag-aalab ang diwa ng ating minamahal na bansang Pilipinas. Pagtitibayin at palalaguin natin ang kamalayan at kaalaman ng buong bansa at titiyakin na maipapasa natin ito sa kabataan at ating susunod na mga salinlahi. Sa buong sandatahang lakas, sa Coast Guard, sa ating mga mangingisda sa West Philippine Sea. Tanggapin po ninyo ang taus-pusong pasasalamat ng buong bansa dahil sa inyong ginagawang pagmamatyag at sakripisyo.
Gusto ko pong maintindihan at malaman ninyo na ang laban ng West Philippine Sea ay hindi lamang laban ni Pangulong Bongbong Marcos. We are very lucky that we have the President who are who's standing up now for our sovereign rights, sovereignty in the West Philippine Sea. Let us remember na ang laban ng West Philippine Sea ay laban ng lahat ng Pilipino. At ito po ay ginagawa natin para sa susunod na lahi ng Pilipino.
Sa West Philippine Sea, ang yaman nito ay para sa Pilipino.